Magandang araw mga kabukid! For today's video nga pala, samahan niyo ako, magluluto tayo ngayon ng habichuelas. Ihahalo natin siya dito sa tira kong iniluto kagabi na paa ng manok. Ayan mga kabukid, ang kakainin namin or uulamin namin ngayong pananghalian, sabay pamaya hapon. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian, ay magpapatubo kami ng aming mga ito, seeds ng pipino at saka seeds ng pakwan. Ayan. Tapos mayroon din kami dito ang kamatis at saka syempre yung sili pa natin mga kabukid. Patutubuin na po namin lahat yan. So ngayon, uh, hugasan muna natin itong ating beans. Ayan. Isasabay ko na siya doon sa paa ng manok mga kabukid dahil naigisa ko na yung paa ng manok. Ayan, palalambutin natin. So ito, ilalagay na natin dyan. So, lagyan na natin mga kabukid ng tubig at atin na itong isasalang upang mapalambot natin. Isalang na natin mga kabukid. Habang nakasalang yan, magdadamo muna ako doon sa aking or doon sa aming tanim na native na ampalaya para mabawasan yung kanyang damo at makuha natin yung talbos ng kulitis. Mga kabukid, ito magdadamo na ako ng mga damo dito sa ating taniman ng kwan, ampalaya, para maganda siyang tignan mga kabukid at walang aagaw sa kanyang pataba kapag inaplayan na natin ng pataba kasi sobrang daming damo. Ito ang ginagamit ko mga kabukid na pandamo, pang ganun na lang kasi mas mabilis kaysa da kamayin mo pa, eh mas lalo yung kulitis, ang daming tinik.
Ito mga kabukid, kinuha ko ulit yung talbos ng mga kulitis na nadadamuhan ko. Dahil pansasahog ko po ulit dun sa aking niluluto ngayon na beans na may paa ng manok. Magluto muna ako mga kabukid. Ito na yung nakuha nating kulitis. Mayroon pang iba dyan. Uh, itutuloy ko na lang ulit mamaya kasi anong oras na. Tara mga kabukid, mga kabukid. Mga kabukid, linisan na natin itong kulitis natin na ihahalo sa aking pinalambot na buto ng beans at saka paa ng manok. Tanggalin natin yung tinik mga kabukid nang sa ganun ay hindi naman diyahe kainin. Ayan mga kabukid, tapos na tayo naghimay ng kulitis at titimplahan na natin yung ating pinalambot na buto ng beans at saka paa ng manok. Timplahan na natin mga kabukid para mailagay na natin yung dahon ng kulitis na malambot na yung ating beans. Mga kabukid, kunin natin yung talbos ng ampalaya sa side kasi kailangan ding matanggal ito kaagad. Ihahalo din natin itong talbos ng ampalaya mga kabukid dun sa niluto kong beans. Dagdag ng dahon ng kulitis. Ilagay na natin mga kabukid yung kulitis.
Ilagay na natin mga kabukid yung ating dahon ng ampalaya. At lagyan na rin natin syempre ng paminta para mabango. Ayan mga kabukid, luto ng ating beans na may paa ng manok. Pwede nang kumain. Kain na tayo mga kabukid ng pananghalian. Ayan, yung ampalaya masarap. Ay, baby ha? Oops. Gusto mo rin kumain? Sarap nito mga kabukid, kahit hindi karne ng baboy ang sahog ng ating beans, masarap pa rin siya. At saka masarap yung gulay talaga ta, dahil sariwang-sariwa. Tapos na kaming kumain mga kabukid. Paalam! Hanggang sa susunod kong videos!